Kaya pala may mga pastor, may mga matatandang uh, Foursquare na hindi nagpapadoktor, hindi nagpapagamot. Kasi nung una pala talaga, hindi nagpapadoktor ang mga Foursquare. Doon sa San Vicente, mayroon pa rin isang matanda na hanggang ngayon ayaw uminom ng gamot pag siya ay nagkakasakit at pinagagaling. Kasi yung story pala talaga natin ng ating founder na si Aimee McPherson, talagang uh, nung panahon niya ay talagang nauubos ang pasyente ng ospital, dinadala sa kanya at lahat ay gumagaling. Pag siya ay lumakad, ang lahat ng nandun sa loob ng room, tumatayo at nagpupuri sa Panginoon. Ganun yung, kaya pala sabi ng Panginoon, pag sinunod niyo ako, magagawa niyo ang ginagawa ko at mas higit pa rito. Salamat sa Panginoon. Talagang minsan daw isang araw, isang nagsasalita yun si Aimee ay bigla siya naging isang estatwa. Three days siya naging estatwa at pagbalik niya, lahat ng tao na, na, na nandun sa room na yon, talagang nakaramdam ng tunay na presensya ng Panginoon. Sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, tunay pong may miracle. Kaya pala sabi ko, ang Diyos talaga ang tunay na nagpapagaling. Ang Diyos talaga ang tunay na nagbibigay ng himala, nagbibigay ng kagalingan. Kaya salamat, no, talagang napakabuti ng Panginoon. Kaya pala ang mga Foursquare talagang pagnanalangin. Yung mga matatanda talaga nung una. Kasi kahit si Pastor Dan, magkasakit ako. Uh, kasi naglabas na ako ng ospital, may sakit pa ako. Talagang pinag-pray lang nila ako. Talagang ako bunga ako ng ano eh, ng prayer talaga. Doon ako gumaling. Kaya talagang totoo talaga ng kapangyarihan po ng Panginoon ay nararamdaman po natin kahit sa panahon ngayon. Salamat sa kanyang mga salita sa gabing ito. Uh, purihin ang Panginoon. Meron lang po akong ibabahagi bago tayo mananalangin sa Daniel po, chapter three, verse twenty-six hanggang thirty. Ang sabi po rito, lumapit si Hari Nebuchadnezzar sa may bunganga ng pugon. Sinabi niya, lumabas kayo riyan at halikayo rito, Sadrach, Mesach at Abednego. Ito po yung mga tatlong kalalakihan na inilagay sa pugon. Halikayo rito, Sadrach, Mesach at Abednego, mga lingkod ng kataas-taasang Diyos. Lumabas nga silang tatlo mula sa pugon at lumapit sa kanila ang lahat ng mga pinuno ng kaharian. Tiningnan silang mabuti ng mga ito, ngunit wala man lamang nakitang bakas ng apoy sa katawan ng tatlo. Hindi nasunog ni bahagyaman ang kanilang buhok at ang kanilang kasuotan. Hindi rin sila nag-amoy usok. Dahil, dahil dito sinabi ng hari, purihin ang Diyos ni Sadrach, Mesach at Abednego. Isinugo niya ang kanyang anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito, na ganap na sumasampalataya sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Kaya't pinag-utos ko, pinag-uutos ko, sino man mula sa alinmang lahi, bansa o wika na magsasalita laban sa Diyos ni Sadrach, Mesach at Abednego ay papatayin at ang kanilang bahay ay wawasakin. Walang ibang Diyos na makapagliligtas sa tao tulad ng ginawa sa kanila ng, ng ginawa ng kanilang Diyos. At sina Sadrach, Mesach at Abednego ay tinaas niya sa tungkulin sa lalawigan ng Babylonia. Purihin ang salita ng Panginoon. Ganun po ang kapangyarihan ng Panginoon. Kaya may mga ginagawa po ang Panginoon para siya ay mas makilala. Kaya nga sabi ko sa buhay natin, pag mayroong mga may mga taong nagsasalita ng mga ng mga mga bagay na masasakit o mga bagay na na mga mga pangungutya o ano mga salitang sinasabi para sa iyo dahil sa paglilingkod mo sa Panginoon, huwag na huwag kang magsasalita. Hayaan mo lang na yung resulta ng iyong ginagawa, ng iyong pagtitiwala sa Panginoon ang magsalita sa kanila. Hayaan mong yung, yung ginagawa mo, yung bunga nito, yung resulta nito ang magsasalita sa kanilang harapan at hindi ikaw. Hindi tayo ang dapat magmalaki, hindi tayo dapat ang magsalita sa kanila, kundi ang ginagawa ng Panginoon at ang gagawin ng Panginoon sa buhay natin mula sa kapangyarihan ng Diyos. Sila Sadrach, Mesach at Abednego po siguro nung panahon nila, ang daming nagsabi sa kanila, baka hindi mo alam na pwede mong ikamatay ang pag hindi mo pagsamba sa rebultong yan. At baka pati ang inyong mga angkan ay mapatay. Siguro ang daming nagsabi sa kanila, bakit hindi pa kayo lumuhod? Kasi binigyan pa sila ulit ng isang pagkakataon ng hari para sambahin ang rebulto. Pero ni minsan, hindi nila ito sinunod at hindi nila ginawa. At dahil sa kanilang paninindigan, pati ang mahal na hari ay naligtas. At ang sabi ng mahal na hari, walang isa man sa lugar kung saan mang bansa o wika na pwedeng sambahin ang ibang Diyos maliban sa Diyos ni Sadrach, Mesach at Abednego. Napakasarap po sa buhay natin na ang nagsasalita ay ang kapangyarihan ng Panginoon. Nakikita ng mga tao sa ating harapan, sa ating likuran, sa ating paligid, na ang kapangyarihan ng Panginoon ay nararamdaman mo at nakikita nila sa iyo.
At itataas ka ng Panginoon. Dito nakita natin, itinaas niya si Shadrach, Meshach at Abednego sa posisyon. Salamat sa Panginoon na talagang nagkakaroon po tayo ng tunay na pagtitiwala sa Panginoon sa pamamagitan ng ating pagbabasa ng kanyang salita. Hindi po lahat ay nakakaranas ng himala mula sa Panginoon, kundi yun lang talagang taong uh, talagang nandun ibinibigay yung kanyang buhay. Siguro, di ba sabi dito ni Shadrach, Meshach at Abednego, iligtas man kami o hindi ng aming Diyos, hindi kami sasamba sa ginawa mong rebulto. But grabe yung, yung ano, sabi ko nga, grabe Panginoon. Matindi yung kanilang talagang pagtitiwala sa Panginoon, yung kanilang pag, nandun yung talagang one hundred percent na na talagang ginagawa ng ginagawa nila yung kanilang pagsunod sa Panginoon. Kaya pala sabi ko, Panginoon, kung ikaw pala ay may sakit o may nararamdaman ka o anumang mga bagay na iyong ipinapag-pray at hindi mo pa ito nakukuha, huwag mong iisipin na hindi mabuti ang Diyos. Kasi napakabuti po ng Panginoon kasi may tamang panahon siya at tamang oras para ibigay sa iyo yung hinihingi mo.
Amen.
Kasi mas alam niya kung dapat, kung kailan mo ito dapat matanggap at kung kailan niya mo ito dapat uh, makamit yung, yung hinihingi mo. Meron pong ginagawa ang Panginoon sa buhay natin na talagang kailangan po natin lamang sundin at ang Panginoon po ang gagawa ng himala sa buhay natin. Sabi ko nga, kung ikaw ay may nararamdaman at nag-pray ka, hindi ka gumaling, sasabihin mo, oh, Panginoon, hindi ako gumagaling, ayaw ko nang maglingkod sa iyo. Hindi po yun eh. Kasi kung sabihin ng Panginoon, okay lang, huwag kang maglingkod. Ano namang mangyayari? Meron bang magbabago sa buhay natin kung tayo'y magmalaki at magmataas, magmayabang sa Panginoon? Sabihin natin, hindi na ako maglilingkod sa Panginoon kasi hindi mo naman ibinibigay yung gusto ko. Meron bang mangyayari na magandang bagay? At meron bang mababago? Tandaan po natin, walang mawawala sa Panginoon kahit wala tayo sa Kanya. Kaya isa pong karangalan na ipatunayan natin yung paglilingkod natin sa Panginoon at ipatutunayan po ng Diyos ang Kanyang pagmamahal sa atin. Napakasarap lang po sundan ang salita ng Panginoon. Sabi nga niya rito, dahil dito sinabi ng hari, purihin ang Diyos nila Shadrach, Meshach at Abednego. Samantalang siya nagsasabi na walang ibang Diyos na walang ibang sasambahin kundi yung ginawa niyang rebulto. Pero siya na nagsabi, dahil dito sinabi ng hari, purihin ang Diyos nila Shadrach, Meshach at Abednego. Isinugo niya ang kanyang anghel upang iligtas ang lingkod niyang ito na ganap na sumasampalataya sa kanya.
Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos, ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyusan. Pagkilala po natin ang Panginoon, mapapangatawanan po natin ang ating paglilingkod sa Diyos. Napakasarap po maglingkod sa Panginoon. Pag na, nung nakakakwentuhan kami ron, kasi ang nakakwentuhan ko palagi ay yung matandang pastor, si Pastor Jimmy, kasi kami magkatapat sa, sa upuan. At uh, talaga palang sila nung una ay ibang klase yung kanilang paglilingkod eh. Talagang, talagang nandun yung anumang hirap, anumang pinagdaanan. Talagang hindi, yung pinagdaanan natin hindi, hindi maipapantay sa mga pinagdaanan pala ng mga, mga naglingkod nung una sa Panginoon. Wala po sa kalingkingan. Kaya nga, yung panahon natin ngayon, ito na talaga yung, kumbaga ito yung blessing na sa atin, na hindi natin naranasan yung mga naranasan nila. Pero sabi ko nga, sabi ko, Pastor, pero alam niyo, mas, parang mas excited ako na maranasan ko yung, yung mga naranasan noong una na, yung mga himala ba, yung ipapag-pray mo pa lang, papalapit ka pa lang sa tahanan, bumabangon na yung, yung may sakit dun sa bahay at sila magbubukas ng pintuan sa'yo, samantalang tinawag ka pa lang sa bahay mo at para mag-pray doon. Ngayon, pagdating doon kasama yung nagsundo sa'yo, ang nagbubukas na yung ipapag-pray nyo at nagluluto pa ng merienda nyo. Ganun yung kapangyarihan, nandun pa lang sa church, papunta pa lang doon para, sige, ipapag-pray natin, pinapag-pray agad. Pagdating doon, magaling na. Ba, ganun yung, sabi ko, grabe. Kaya pala yung, yung kung may mababasa kayo doon sa Bible na sabi nung, nung kapitan, sabi niya, Panginoon, sabihin mo lang na gumaling na yung, gumaling na yung aking tauhan at gagaling po siya. Kasi ako ay isang pinuno rin at kung ano sabihin ko sa aking mga tao ay yun din ang kanilang ginagawa. Kaya sabi ko, napaka, ang kapangyarihan pa lang ng Panginoon, mararanasan lang ng tunay na mayroong pagtitiwala sa Panginoon. Kaya po yung sa ating paglilingkod, huwag po tayong mag-alinlangan, huwag po tayong um, magkaroon ng, ng pag-aalinlangan sa kapangyarihan ng Panginoon. Napaka sarap nung naging seminar namin doon kasi nagkaroon talaga ng direction ang lahat ng, ng sabi nga ng mga lahat ng kapastoran doon, sabi niya, ngayon lang nakarating itong ganitong klaseng uh, pag-aaral sa atin. Na talagang nagkaroon ng, ng pag, pinaka, kumbaga, nagkaroon ng direksyon lahat kung paano dapat umangat ang isang simbahan. Napaka, sabi ko, totoo talaga, pag nagawa yung bagay na yon, Talagang lalago at lalago ang lahat ng kanyang mga anak. Salamat sa Panginoon. Kaya excited ako sa mga, lalo akong naging excited sa pag-aaral sa aming pinupuntahan. Kaya pala napakahalaga po pala talaga ng pag-aaral. Kaya napakahalaga rin ang pagbabasa ng salita ng Panginoon. Kaya, pero purihin ang Panginoon talagang, alam mo yung mga pastor doon, wala naman silang hanap buhay, ang liliit lang ng kanilang mga area. Pero nagkakwentuhan kami, sabi niya, Pastor, nakaano na ba kayo? Nakakuha na kayo ng ticket? Naka, meron na ba kayong ano ron, mga hotel? Sabi ko, bakit? Kami, meron na kami lahat. Ha? Meron na, <laughs> meron na pala sila. Simple lang, ano? Ganun lang yung buhay nila, pero meron na sila, nakapag ano na sila agad ng kanilang ano. Sabi ko, grabe ang Panginoon, no? Kaya, ngayon ko napatunayan na sa paglilingkod sa Panginoon, hindi pala sabihin mo na, ah, kaunti lang naman hawak niya, sampung tao lang, pero hindi po, marami at kakaunti pareho lang. Hindi mo matatawaran yung kanilang mga puso.
Amen.
Talagang ibang klase. Kaya pala, hindi pala talaga, hindi pala talaga, ta, hindi pala talaga basta ang maglilingkod sa Panginoon. Marami kang dapat baguhin, marami kang dapat ialang-alang, marami kang talagang gagawin na hindi mo nagagawa pero magagawa mo dahil mahal mo ang Diyos. Kaya nga ito si Shadrach at Meshach at Abednego talagang pag nababasa ko ang kanilang kasaysayan na talagang sabi niya, mapapaluha ka sa sabi nila na iligtas man kami o hindi ng aming Diyos, hindi pa rin kami sasamba sa inyong Diyos na ipinagawa. Grabe ano po yung talagang, kaya sa atin pong paglilingkod sa Panginoon, kung meron man tayong hinihingi sa Panginoon, magtiwala lang po tayo sa Panginoon.
Amen.
Hindi yan ibibigay ng Panginoon para lang ikaw ay mapahamak. Ibibigay yan ng Panginoon sa tamang lugar, sa tamang pagkakataon, sa tamang oras. Ibibigay ng Panginoon yung ating pangailangan. Huwag po tayong magmadali, huwag tayong, kumbaga, ang Panginoon lang po, bahala na ang Panginoon. Kaya natuto ako na sa bawat paglilingkod, sa bawat ginagawa ko, sabi ko, Panginoon, kalooban mo pa rin ang mangyayari.
Amen.
Kaya sabi ni Pastora, Long, hanap-hanapan mo na kami ng ticket na mura. <laughs> Sabi ni Long, bakit ayaw niyo ng mahal? <laughs> Purihin ang Panginoon na talagang ma-excited ka sa mga, ang sarap talaga palang kausap yung mga matatandang pastor. Pag nakausap mo, kaya pala si Pastor, ano, Ligar, ano yung, yung unang presidente, Kuya Let's, yung nakapapicture ka pa? Lagasca. Pastor Lagasca. Pag pumupunta yun sa ano, ang daming dumidikit na mga pastor doon, kahit naka-wheelchair yun. Si Kuya Lito nakachamba eh, nakapapicture pa siya doon.
Iba yung pakiramdam, makadikit ka sa mga tao ganun. Na talagang iba yung presence nila, talagang ramdam mo yung kanilang paglilingkod sa Panginoon. Isipin mo kung hindi katapat maglingkod sa Panginoon, makakarating ka kaya yung ganung sitwasyon, naka-wheelchair ka na, pupunta ka pa doon. Ma? Talagang naramdaman nila. At kaya pala yung mga matatandang pastor, na naunang mga pastor, talagang umaabot sila sa pag, kumbaga, sa kanilang katandaan, sa kanilang paglilingkod, nahihimlay sila na naglilingkod sa Panginoon. Kasi naranasan nila ang tunay na presensya ng Panginoon. Marami ngayon na, uh, marami nga nagsasabi yung mga bagong pastor, karamihan thirty-five years nagre-resign sa pagpapastor at naghahanap ng trabaho. Lalo na yung mga graduate na, yung mga tapos ng pag-aaral at nag parang inaano lang nila, parang, ay, ten years na ako nagpapastor, walang nababago sa buhay ko. Maghahanap ng ibang trabaho. Kaya ang dami raw ngayong pastor, graduate ng Bible school, walang church na hinahawakan. Nagtatrabaho sila, nagninegosyo sila para sa kanilang ikabubuhay. Kaya sabi niya, yung mga karamihan ngayon ng mga naging matatag, yung talagang tinawag lang ng Panginoon. At doon na lang, kumbaga, sabi ko, kaya, kaya pala ngayon, hindi na tinitingnan yung ikaw ay, basta't willing ka na magpagamit sa Panginoon, kasi nga marami silang naobserbahan na nag-aral, nangarap simula bata nag-aral, nung makapagpastor, nakita walang pera. Pahinga tayo dito, sayang yung tinapos ko. <laughs> thirty-five years na ako. Dapat maghanap ako ng trabaho. Yun ang nangyayari. Kaya marami ngayon ang nagkakaroon talaga ng yung kaya yung pag-aaral, mag-aaral ka na lang pag pastor ka na. Ah, salamat sa Panginoon dahil sa aming pong seminar, sa aming pong M D P, napakarami po namin natutunan. Pati po yung yung pag uh, sa aming mga sa pag-inom ng tubig, pati sa galaw, dapat pala sa atin araw-araw merong ten thousand na hakbang a day para mapanatili yung ating kalusugan. Dapat pala sabi ko, ang dami nun. Ah, uh, nagkikwento ron, sabi niya, yung aming speaker, siya raw pumupunta sa mall para makompleto niya yung ten thousand na hakbang niya sa isang araw. Kasi ordinary sa atin, isang araw, mga three thousand lang. three five. Pag dito lang tayo sa bahay, sa hakbang-hakbang natin araw-araw. Kasi malaki pa ang kulang. Malaki pala ang kulang, kaya pala sabi ko, nirayuma ako. Kulang. <laughs> Kulang pa pala yung hakbang ko. Dapat pala, <laughs> mag, sabi niya, maganda mag, magpadami ng hakbang sa mall. Pumunta ka sa mall ng mga alas diyes, doon mo na punuan yung kailangan mong punuan. Kasi hindi ka papawisan doon.
Kaya sabi ko, kailangan sabi, tapos yung tubig pala, kahit pala hindi tayo nauuhaw, dapat uminom talaga tayo ng tubig. Para nadidehydrate daw po tayo, hindi natin napapansin. Kaya talagang salamat sa mga katuruan. Ano? Gusto kasi nila talagang maging malusog lahat ng lingkod ng Panginoon.
Amen.
Talagang kailangan kasi talaga natin, kasi hindi ka raw makakapaglingkod ng maayos kung ikaw ay mahina ang pangatawan. Kaya salamat sa mga katuruan na hindi lang yung physical, hindi lang yung spiritual, pati physical kasama sa kanilang mga itinuturo. Napakasaya po. Kaya yung mga wala pang ticket yan, ipon-ipon na. <laughs> Purihin ang Panginoon. Uh, sana po tayo po ay nagkaroon ng, ng talagang pagtitiwala sa salita ng Panginoon. Salamat sa kanyang salita at ngayon po, uh, bago siguro tayo mag-pray ay mag, magkape-kape muna tayo kasi para mag-init-init muna yung tiyan. Purihin ang Panginoon. Salamat sa kanyang mga salita. Tayo po muna manalangin. Father God, maraming salamat, Panginoon, sa iyong salita ngayong gabi. Nawa ito, Panginoon, ay magsilbing aral sa amin, magsilbing kalakasan, Panginoon, ang ginawa, Panginoon, ng tatlong magkakaibigan. Kami po ay manindigan din, Panginoon, sa aming Panginoon pagtitiwala at pananampalataya sa inyo, Ama, hanggang sa aming kamatayan, Panginoon. Dahil kayo po ang magbibigay ng buhay sa amin. Sabi mo nga sa iyong salita, ang magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang maglaan ng buhay para sa akin ay siyang magkakamit nito. Salamat po, Ama. Pagpalain po ang bawat isa. Ito ang dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Thank you, Lord.